Pupunta naman kami kay Lola Margarita.
Magandang araw mga katabang. So ngayon po pupunta naman ulit namin si Lola Margarita. Yan, pasalamat ulit kami sa aming sponsor na si Sir Benji Serba Seda. So tulong mo, kami ang tulay papunta sa beneficiary. Muli po, Katabang Dave. Lola, La, magandang hapon.
Na,
Balik po ulit kami, La.
Ayos na ako.
Po.
Ano na? Ay, sino ka?
Ako po, si Katabang Dave ulit.
Thank you po, salamat. Margarita Villamores Peña.
Ano, ano pagluto mo?
Ha?
Ano pagluto mo?
Yung laki ni Opo.
Alaki mi.
Tuloy, di ka nakatuloy. Sirado kasi. Nagpalis ako ng tubig sa termos. Nag-init ako ng tubig.
Bukas na, buksan ko na. Nakatali pala.
Opo.
Ayaw mo.
Mabuti, umuulan ako. Uh, sino kasama mo yung dati?
Opo.
Ah.
Artistahin din.
Ano ito sa ide?
Opo.
Artista din ako.
Oo, artista ka rin. <laughs>
<laughs> Nakakatawa, no?
Ay. Ayaw nang mabuksan.
<laughs> Ay, hindi.
Ayaw na kami ni Lolang papasukin.
Mas mal mas maganda la Lola Rita.
Bahala ka, may grocery pa naman ako sa'yo bibigay.
Ay, grocery na naman.
Mas maganda po yung palaging nakangiti.
Ay, salamat po, salamat.
Palaging masaya, walang problema.
May grocery pa naman ulit.
Nakangiti ako lagi kasi masaya kayo.
Pag di mo ko pinapasok, di ka sa bibigayan.
<laughs>
<laughs> Ay, sige, bukas, bantay ka muna. Sira-sira na itong bahay ko. Yan.
Yan.
Naku, natusok masyado. Artista, artista, hindi na ako. <laughs>
Wala, sunog na.
Ah!
Sunog na.
Sunog, ano yun? Sunog na.
Sunog na.
Ah?
Sunog na, oh.
So nag-iinit po pala kayo na ng ano, ng tubig.
Opo, na, nagkuhan akong tu, kuhan, naglaki ni, na, na, nakapalis na ako.
Sunog na yung tubig.
Magluluto ng laki ni.
Sunog na yung tubig.
Sunog na.
Opo, yung tubig, oh, sunog na.
Nagkala-kaga na.
Sunog na.
Sunog na.
Oo, yung tubig, tutong na.
Itong na.
Opo.
Saan yung tubig ito, oh?
Tutong na yung tubig.
Ito po yung tubig. Ito po.
Opo, opo.
Mar mar Pasalamat tayo sa sponsor, Sir Benji Seda.
Yan.
Ito po, ito po yung camera, oh.
Ay, ayan.
Ito, camera.
Ay, kinukuha mo akong larawan.
Opo, ito po. Sabi ka po sa sponsor natin. Salamat ka. Sir Benji Seda.
Bentis Eda, salamat, maraming salamat sa inyo.
Oh, ang ganda pa ni Lola.
Maraming maraming salamat. May awa ang Diyos.
Yan, mga katabang, nagluto po si, si Lola Margarita ng Lucky Me beef.
Nagdulot ng lalaki. Nag-init muna ako ng tubig.
Ano po, hapunan niyo, hapunan niyo na po.
Ha?
Hapunan. Hindi pa.
Hindi pa.
Merienda. Alas kwatro.
Ay, nag, nagmerinda ako ng kanin.
Ah.
Nagsaing ako. Walang, ha?
O, wala ka sa amin, Papa Merienda. Papa Merienda sa amin, wala.
May pamerinda. <laughs> Ay, sige lang.
<laughs> Joke lang po, joke lang po.
Mainit tubig.
Opo. Yan mga katabang, inabot naman si Lola Margarita.
Oh, nakikita ba ninyo? Ang pangit ng Lola Margaret.
Lola Mar.
<laughs>
<laughs> Yan, tuwang-tuwa po si Lola sa another sponsor natin na groceries. Grocery. Oo.
Maraming maraming sa inyong salamat. Ilan kayo nag-utang?
Dalawa po.
Dalawa po.
Ito po yung artisan, yung kamay, oh. Hawakan, ang lambot ng kamay.
Yung dati.
Ito po.
Uh, yung may asa, pare, parehas tayo walang asawa.
Ito po. Yan. Oh.
Hiwalay.
Wala rin asawa yan.
Lola.
Wala.
Opo, walang asawa yan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Diba?
Ay, ba, ba, baka ma... <laughs> Personal. Ay, nakakatawa.
Mabuti na yung palagi nakangiti na, walang
<laughs> Biro,
Oo.
problema. Wala, maganda yung palagi masaya.
biro, biro lang.
Yan mga katabang, si Lola po, magpapatawa. So, biro lang po.
Eh, opo. Biro din. Marunong din ako magbiro.
Oh. Kaso Lola, yung sunog na, nakasalang mo, yung tubig, sunog na.
Ayan, no?
Umuulan pati.
Oh, umulan.
Opo, umuulan.
Oh. Hindi ko na naman ito tubig ito. Oh,
Oh. Meron ka naman dagdag na grocery. Oh, mau matatagalan sa'yo yan.
salamat.
Sumalapit na rin po pala mabutas yung bubong po ni Lola. Ayan po oh. Sira na po yung bubong niya.
Nasaktan ako.
Medyo na po siguro po natulo na rin. So ayan oh. Wala po si Lola Margarita ang sapin sa ibabaw para sa tulo ng tubig pag umuulan. Mali maliit lang, parang kubo lang yung bahay ni Lola Margarita. Pati rin po pala yung dingding, sirira na rin po pala. Malapit nang masira yung bubong ni Lola Ril. Pag umangin po ng kaunti, mukhang masisira na rin po pala to. Mga bulok na rin po pala yung mga kawayan na nakakapitan po ng bubong ni Lola Margarita. Pariti, pati rin po yung poste niya, malapit na rin pong mabulok oh.
Sira rin po pala yung dingding ni Lola Margarita dito sa likod niya po. So sako lang po pala ang hinarang. So ayan po, sira po pala ang bubong niya na sa side.
Gatas. Maaga.
So sino po na nagtutulong sa'yo na pag nagagatong po?
Paminsan yung mga anak.
Yung mga apo mo po.
Apo, opo. Kaalis lang ito, nag-igib.
Hmm. Buti na lang po, mayroon pa, buti nga po mayroon na kayong apo na Lola Margarita.
Opo. Mag-asawa yung bunso kong anak. Yan.
Hmm.
May babae ako isa lang.
So, luto na po na yung ano mo, Lucky Me mo po.
Oh,
May, may luto ka na pong Lucky Me.
may, may luto na?
Opo.
Ay, salamat. Hindi na ako magluluto. May, mayroon na pala.
Hmm.
Kanina, nagluto din ako. Inulam ko sa tanghali.
Ah.
Nag, nagsaing ako. Ang daming sinaing bukas pala.
Hmm.
Isang kutsaba. <laughs>
O sige mo po muna Lola Regita, mauna muna po kami dahil may pupuntahan pa po kami.
Ay, sige. Salamat. Maraming salamat sa inyong lahat.
Salamat. Okay, salamat po.
Maraming maraming
Tutak na muna yun.
Yan nga po, inabot po kami ng ulan ni Kuya pagpunta doon po sa kay Lola Margarita. So ayan po, inabot po kami ng ulan ni Kuya Dave. Madulas pa po pala yung daan dito papunta sa kila Nanay Margarita. Sana iwas na naman sa dulas. Sana wag na naman madulas. Yung daan dito papunta sa kanila.